Guys, for today's video, papunta tayo sa Mount Samat. Pag nandun na kami, babalik na lang ako sa video. So guys, nandito na kami sa Mount Samat. Tingnan niyo yung view. Napakaganda. Eto, tatry ko umakyat dun sa pinakatuktok, yung sa cross. Tingnan natin kung kaya. Wait lang, madali na natin. Ayun pa pala yung aakitin natin. Lakad lang tayo. Try natin abutin yon. So guys, marami pa tayong lalakarin. Ayun pa yung cross, oh. So mali pala tayo napuntahan. Ito pala yung tunay na daan. Tara, diretsuhin lang natin to para makita natin yung doon. So andito na tayo. Malapit na tayo doon sa isang taas. Tara, puntahan pa natin. So marami palang pwedeng pagpicture dito. May mga baril pa na ginamit ng World War II. Yan, tuloy lang sa paglalakad. Meron pala kami nasa lubong dito ng mga tao. Yan, dire-diretso lang tayo sa paglalakad. Tapos meron pang isa dito na baril. Patutok naman dun sa bundok. Tara, lapitan natin. Uy, pwede dito magbarilan. Pero statwa lang to guys, huwag kayong matakot. Statwa lang yan. Ayan o, hinawakan ko. Statwa lang yan guys, matigas yan. Hindi gumagana yan. So guys, tuloy natin. Tuloy na natin. Nandito na tayo eh. Diretso na natin to. Dire-diretso lang. Dire-diretso lang tayo hanggang sa umabot sa taas. Kaya lang may nangyari. Pinababa na tayo kasi hindi na daw tayo pwedeng pumunta dun sa dulo. Kasi medyo mataas na daw kasi. Yun lang, sayang kasi hindi natin nakita yun. Dahil delikado na daw.